Hello guys! Namasyal ako sa mini garden at ito ang aking nakita. Ayan guys. Namumulaklak na ang lemon. Ayan guys. Ayan, nag-uumpisa na namang mamulaklak ang lemon. Mga natuyo ang kanyang mga sanga at nagsanga siya ng bago. Pagkatapos yan nga ay nakita ko yan, mga nagsasanga na bago. Pagkatapos ay nakita ko nga na namumulaklak na ang lemon. Ayan, at may nakita akong bunga. Ayan, o diba? Ayan, alam niyo po ba na ito ay hitik mamunga? It, ala pang isang taon. Ngayon ay meron na naman siyang bulaklak. Ayan yung lagi kong tinitingnan na si Jollibee. Ayan yung mayroong pukyutan. Ayan. Ayan, dito yan siya. Pagkatapos ngayon guys, ayan. May bulaklak na. May bunga na. Ayan. Ayan na guys. Oh, may bunga na. Ang aga niya ngayong namulaklak at ang aga niyang magbunga. Ay, ay, ang dami niya palang bunga. Ayun pa guys, oh. Ayan, ang dami niya ngayong bunga. Ang dami niyang bulaklak. Tingnan niyo naman. Ayan. Nalibot lang ako dito. At ito nga ang napansin ko. Ayan. Ang dami niyang bunga. Ngayon ko lang napansin. Ang alimbong ng lemon na ito. Ito ay inilalaga ni Amo. Minsan nagpapakuha siya ng dahon, dahon ng malunggay, at saka dahon ng uh, mint. Tapos magpapakulo ka ng tubig. Iniinom niya yan, nilalagay sa mainit na tubig. Tapos iniinom. Ewan ko kung anong benefit yung nakukuha nun, hindi ko alam. Kasi, syempre, hindi ko naman tinatanong si Amo. Basta kung ano yung iutos sa akin, yun lang naman din ang sinusunod ko. Ayan, at syempre, at meron pa dito, ayan, ang may pomegranate na napakaraming bunga, pero hindi naman napapakinabangan ng bunga. Dahil alam nyo ba kung bakit? Hindi siya nahihinog, hindi magandang maghinog ang pomegranate na iyan. Pero nagbubunga siya. Pero dito ako talaga natutuwa sa lemon. Ayan, ang aking content ngayon ay ang bunga ng lemon. At syempre, meron din ako pa ipakikita sa inyo na uh, ang iba pang tanim dito. Ayan, ang malunggay, syempre. At syempre, itong uh, Kalabasa na may bunga ng isa, yung isa ay namatay. At dito ay may tanim na cherry tomato. Ayan. Ang alugbati. Siyempre, ang tubo na matanda na walang lasa. Para siyang kahoy. Ayan guys. Nalibot na naman tayo sa mini garden. Bihira na ako maglibot-libot dito. Hindi kagaya noon na nagtatanim-tanim ako. Kung ano ang ano na tinatanim ko. Ngayon, hindi na. May nakita pa uli akong bunga dito. Ayan. Ayun, ayun, ayun. Ayan, syempre, di ba may bunga na rin ang lemon. May bunga ang kalabasa. Ayan, may tanim dito na di ko alam kung anong tanim dyan. Di ko alam kung anong tinanim dyan ng hardinero na yan. Ayan ang kalabasa. Oh. Ayan. Bunga ng kalabasa. O, di ba? O, di. Ayan, ang lemon na maganda. O, may bunga na ang lemon. Ayan lang, guys. Thank you for watching and subscribe my channel. Bye-bye. At yun nga guys. At pagkatapos nating tingnan ng bunga ng lemon, dito naman tayo ngayon sa sitaw. Ayan, nalalanta siya. Hindi ko alam kung bakit siya nalalanta. Hindi ko alam kung bakit siya nalalanta. Hindi ko na pinitas ang bunga niya. At baka magkaroon tayo ng arthritis kakakain ng sitaw. Meron ditong alugbati. At dito ay ang magandang bulaklak. Ayan, meron din tayo na nasunog sa nilagay nilang pataba. May bulaklak, syempre. Ang fresh na bulaklak. Yan yung sinasabi ko sa inyo na mint. Sinasama sa dahon ng lemon at saka ng malunggay. Habak ang tawag nila dyan. O, di ba?